Ni hao off ko ngayon. Maaga tayong medyo nagising, nine P M. So, nag-iisip na naman tayo ng mapagkain natin. Kasi wala na naman tayong nabili noong umaga. So, naisip ko nga bumaba na lang ako ng dorm at bumili sa canteen kasi eleven P M ba naman yung sarado ng canteen dito. So, pasok tayo. Dito nga sa canteen namin dito, marami na tayong mabibiling grocery. Hindi mo na mamimiss yung mga pagkain sa Pinas. Ayan, pati grocery, andito na yan. So, ayan lang naman yung bibilhin ko. So, yan, mamili na lang kayo. Hindi ko alam kung mas mura ba dito o sa labas. So, naisipan ko nga na bumili na lang nitong spam. So, bayaran natin sa counter. So, dito pwede natin itong ipaluto o ipainit. Ayan, ikaw na mismo yung maghihiwa niyan. So, yan, hiwain lang natin yan. After nga nating mahiwa, bigay lang natin kay ate, siya na magma-microwave niyan. And then yan, isama nyo na yan sa pagtatapon, huwag nyong iiwanan dyan. So, after ilang minuto, yan, okay na. Okay na rin ang maglagay dyan. Ayan, yan lang yung pinamili ko, pero mag-, nakamagkano na tayo. two hundred ninety-three agad yung <laughs> nabili natin. So, ayan lang naman yung binili natin. Medyo marami yung spam. Siguro hanggang bukas na natin yan ng umaga pagkain. So, nakatipid na rin tayo. So, ayan, kain tayo. Hindi mawawala yung kape. So, yun lang. Thank you.